Kanina ay nag-vlog tayo. Ngayon vlog na naman tayo kasi meron tayong balita. Okay? So, pero by the balita, pakita ko muna yung sponsor by Palangga ko. Thank you so much. We have pizza. Alright. Dapat magluluto si Spokes ng, ano na ba lutuin mo?
Arroz La Cubana.
Arroz La Cubana. Kaso lang sabi namin, kumain na lang kami dito. So, ayan, syempre ang burrata, right? Ang favorite, burrata. Parang ano, butata. <laughs> Butata, natin ang mga bangag. Alright, so, meron din tayo. Ano to? Noodles, seafood pasta. And we have another mushroom, you know.
Truffle pasta.
Ah, truffle pasta. Okay. So we have truffle pasta. Ayan, thank you sa pagpapakain sa amin, madam. Thank you very much. Walang sumbatan, madam. <laughs> Baka matapos mo kami pakainin, sumbatan mo kami sa social media, kawawa naman kami ni Spokes. <laughs> Hinahunting na nga kami ng mga bangag, sinusumbatan pa kami. Anyway. So, nanaginip ako. <laughs> Di ba? <laughs> Palangga, nanaginip ako kagabi. Okay? Kasi ang sarap ng tulog ko. Na nagwala na naman si Liza Tanas. Bakit siya nagwala? Kasi sa ginawa niyang paggapang sa aking bansang, di ba? Sa bansang tinitirahan, sa aking mahal na bayan. Dalawa kasi yan. Pwede ba magmahal ng dalawa, di ba? Tatlo, apat, di ba? Anyway. <laughs> So dahil ginagapang ni Liza Tanas na magkaroon ng meet and greet or meeting with my Lolo Trump, with President Trump, mga kababayan, ay hindi siya nagwawagi. At kagabi, ayon sa aking panaginip, ay binulyawan niya at sinigaw-sigawan niya si Ambassador Babes Romualdez. Bakit pumapasok sa panaginip ko yung mga yon? So anyway, dapat, Spokes, i-confirm mo yung panaginip ko. Baka may makonfirmahan ka. Anyway, binulyaw-bulyawan niya dahil hindi makakuha ng appointment si Babes para kay Bangag, para kay Marcos Jr., para i-invite si Marcos Jr. sa Amerika or i-invite nila si Papa Lolo Trump sa Pilipinas. So, ayon sa aking panaginip, nag-hire si Liza Tanas ng mga law firm sa Florida para gapangin ang Trump administration, para i-optics niya, ipakita niya na the US, the President Trump and Bangag ay ganyan, sanggang dikit. Alright. So, ang siste, dahil recently ay based dun sa bisa ng executive order ni President Trump na i-sanction yung mga like yung prosecutor and the four justices ng folks sa ICC ay talaga namang sinanction na sila ng tuloy-tuloy. Yan ang pinag-usapan natin kanina. So, ang nakalagay doon sa panaginip ko na hindi-hindi makikipag-usap si President Trump kay Bangag sa kadahilanang kapag siya ay nakipag-meet and greet or in-invite siya, in-invite, Pilipinas man or America, ay ang magiging ano nun, impact nun sa taong bayan ay umaayon si President Trump sa ginagawa ni Bangag na o ginawa niyang pangidnap kay Pangulong Duterte. Actually, meron pala akong ano, no? Dahil lang pala nga, I have something to wear. Alright, here. Kasi maingay pala. So, I think meron pa. Okay, kaya lang natin. So, ngayon, yun na nga. So, doon sa ating panaginip, mga kababayan, okay? Aha! Cheers! Okay. <clears throat> Ang lola, ang Lisa Tanas. Hindi ko marinig, masyadong ano. Okay? Ang Lisa Tanas ay nagwawala kung bakit hindi magawa ni Romualdez yung appointment ni Bangag kay Lolo Trump nyo, kay President Trump. So ngayon, ayon sa panaginip ko, sabi daw ng Trump administration, kapag nakipag-meet and greet sila kay Bangag o nagpa-invite sila, Pilipinas man o sila ang nag-invite, ay nagpapakita ng impact na umaayon si Bangag sa pag-kidnap o pagkipagsabwatan ng Bangag administration sa ICC. Napakasimple lang naman ng panaginip ko, right? <laughs> What do you think of panaginip ko, Spokes? Sa tingin mo ba pwede maging totoo yon?
Ay, naku, totoo, totoo yan.
<laughs>
Hindi panaginip yan. Yan ay seer.
<laughs> Oh, ayan ha. Oh, sa ating Spokes. So, <laughs> teka lang. Okay, wag na lang to. Ano sa tingin ninyo yung panaginip ko? Lucerne? Hello, Miss Marco, watching from South Granada, Boljoon, Cebu. Thank you. Oh, ha? So, dito lang kami, nasa gilid-gilid na kami ng Netherlands. Mamaya tuloy-tuloy lang natin kasi kumakain kami. Medyo ano lang yan, patikim lang. Sana matapos na ang problema, makauwi na si Tatay Digong. At sabi ni Felix, totoo daw yung panaginip ko, sabi ni Madam B. Yeah, so yun ang napanaginipan ko, nagwala naman si Lisa Tanas kasi nagbabayad na raw sila ng millions of millions of maybe dollars dun sa panaginip ko. Eh, hindi pa rin niya makuha yung gusto niyang meet and greet or meeting ni Bangag Jr. kay Lolo Trump nyo. So, ang siste ngayon, nagwala na naman, nag-inom na naman ang lola nyo. Although ako, uminom kami kagabi, we had so much fun, sayaw-sayaw kami ng bonggang-bongga. So, nakatulog naman kami ng mahimbing, kaya nga nanaginip ako, di ba? So, <laughs> Di ba? Kaya ang sarap ng panaginip ko. Kaya magkita-kita tayo sa Duterte Street. Alright. Magkita-kita tayo. Nakaready na yung ating outfit today. Si Spokes nakaready na rin. Lagi naman kaming ready. Okay? Oh, yes. Oh, ganda doon ng sunglasses ko. Alam mo na yan, 48 years ago na to. Nakita nyo na yan. Bakit? Ang sabi ni talaga. Bakit umaasa pa si Satanas kay Trump? Eh, syempre nga, gusto nilang mag PR, PR, PR para kunyari, ganun si President Trump at saka si Bangag. Watching from Dumaguete. Bing Vlogs. Ano kaya ang mga magaganap sa mga susunod na araw? Basta yung ating event ha, sa Independence Day. Pumunta kayo dito, mag-emote-emote tayo, mag-coffee-coffee tayo after the event or magsayaw, depende kasi free po, ano yun, free, anong tawag doon? Yung stage natin?
Open mic.
Open mic, yan. Open mic, free mic, <laughs> sana sabihin ko. Open mic. So lahat invited. Lahat pwede magbigay ng sentimiento. Wala pong magsusuppress sa inyo ng bangag-bangag. <laughs> Excited na nga kami ni Spokes eh, na makasama muli kayo. Jimmy Atencio at si Marilyn Case. Okay, watching from Weybridge. Anong oras na ba sa Pilipinas? After ito, diretso tayo doon.
Oo, akyat lang natin ang mga gamit. Oh, 3 o'clock kasi yun eh.
Ah, okay. Sige, 3 o'clock. Magkita na daw po tayo sa Duterte Street. I'll see you later.